John Estrada at asawang si Priscillameirelles magkikita sa isang endorsement nila dahil pareho silang nakuha ng isang aesthetic clinic sa Manila, ang Villa Medica Manila, na kung saan mga good-looking at matatangkad ang mga endorser. May pagkakataon pa talagang magkabalikan ang dalawa. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nakakatuwang makita na maging sa billboard at brand picture ng Villa Medica ay magkatabi ang mag-asawa. Proud na proud talaga si Priscilla na siya ang isa sa mga nakuhang endorser nito. Katunayan ay pinuntahan niya na ang Villa Medica para matry ang mga bagong i-offer nito sa mga Pinoy. Self-care plus endorsement. Win-win ito para sa kanya dahil bukod sa libre ang pampering, ay may kita rin sila sa pagiging endorser at may pagkakataon pa talaga na silang mag-asawa ay magkabalikan ng dahil dito. Dahil proud si Miss Priscilla na makita ang kanyang sarili na nakadisplay sa harap ng Villa Medica, ay nagpa-picture pa ito sa may gilid kung saan doon nakapuwesto ang picture ng asawang si John Estrada. Ipinakita nga ni Priscilla ang ginawa sa kanya habang nagpapapamper. Sobrang relaxing at syempre lalong nakakapagpabata ang pagpapafacial niya. Hindi halatang nagkaka-age na sila.
Halos makatulog na rin si Priscilla sa sarap ng massage sa kanyang mukha. Kaya naman worth it talaga ang pagpunta niya sa ini-endorse niyang bagong tayong first in Manila na Villa Medica. Agad ngang isinare ito ni Priscilla sa kanyang social media account na siguradong makikita rin ni John Estrada dahil pareho nga silang nag-e-endorse sa product na ito. Sabi nga niya dito, Pampering Day at Villa Medica, Manila. My favorite kinda of day. Aqua Facial, Glam Drip, Placenta Extract Stem Cell, Hyperbaric Chamber. Too perfect to blessed. Thanks E W Villa Medica Manila for helping me to look and feel my best. Sayang lamang at noong unang visit nga o unang bukas ng Villa Medica ay nagpunta nga sina John Estrada at iba pang endorser. Nagkataon naman na wala dito sa Pilipinas itong si Priscilla kaya naman hindi sila napag-abot nitong asawa niyang si John Estrada. Pero marami pang mga meetings at syempre magkikita pa muli sina John at Priscilla pag ready na silang mag-usap. Hinihintay na lamang din siguro ni Priscilla na mag first move ang asawang si John Estrada para sila ay magkaayos dahil kung tutuusin ay mabait naman talaga itong si Miss Priscilla dahil lagi namang open ang kanyang page mga netizens at laging updated sa sarili. May interview nga din tungkol dito ang asawang si John Estrada. Kaya naman ito daw ang aabangan ng mga netizens sa kanya bukod sa Batang Quiapo. Sabi dito ni John Estrada nang i-post niya sa kanyang social media account, visited E W Villa Medica Manila, the pioneer and the only legit stem cell in the world. Abangan niyo po ang interview ko sa nag-iisang Miss Korina Sanchez sa Rated Korina coming really soon. Bago nga mapag-usapan ang isyu nilang mag-asawa at bago umalis si Priscilla papunta ng Brazil ay napaka-sweet pa nila at magkasundong magkasama. Plus, ipinagdiwang pa nga nila ang birthday ng kanilang anak na si Anechka sa isang restaurant sa Manila. Sa video nga ay tila ba mistulang wala namang nagaganap na away o any tampuhan sa kanilang dalawang mag-asawa. Kaya naman nagulat na lamang ang mga netizens na mag-post nga si Miss Priscilla at sinagot naman ito sa post ni John Estrada.
Happy birthday, birthday, happy birthday to you.
Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Maligaya bati, maligaya bati,
<laughs> Maligayang, maliga, maligayang bati.
Happy birthday, my love! Make a wish.
No, it's windy, love. Ako na.
Okay, my baby.
Go, baby. Make a wish.
And then you clap, clap your hands, okay? Don't blow.
It's okay.
Clap, clap.
Oh, clap, clap.
Clap.
Just blow. It's okay now, baby.
Pandemic, my
No, it, no, it can blow now.
Okay.
No, yeah, yeah.
Make a wish.
Go. Yay! Happy birthday. What did you wish for? Secret?
It's, it's a secret. It won't happen unless I do it.
Okay, that's true.
Happy birthday. Okay, just a little picture.